Three methods ng pagpatay ng mga peste.
Mm. Mm.
One is the general pest control.
Mhm.
So when you say general pest control, yun yung ah, pagpatay nga sa mga this
Eto, ano 'to pina ay, oo.
In general, ayan, yan, yan, ito.
ah, ay the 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 first one, yeah, that's ano uh, uh, yan yan yan, spraying yan for
Kanina parang ini-spray yan, no? Oo. Yan, oh. Oh. Ano yan?
Okey.
that's G P C, general pest control yan.
So, kumbaga ang kanyang mata-target ay anong mga peste 'pag
Kasi uh,
Oh,
sinabi mong general
uh, for
lamok yan.
pest control?
all flying and crawling insects.
Ayun, flying and crawling, okey.
Yon, flying and crawling.
Okay.
Kaya general pest control.
So, hindi kasama diyan ang anay, 'no?
Ah, hindi pa.
Hindi, okey.
Hindi pa dyan.
Oo.
So, and then the second one naman is yung termite. Yan na yung mga anay.
Yun na.
Naku, ito na. Mm.
Yan, yan yung mga sumisira talaga ng mga bahay, especially pag wood.
Mm. Mm.
Kasi yun ang food nila, yung kahoy.
Oo.
Oo.
Kaya especially pag basa na yan, nababasa, doon nila gustong ah, sumiksik, yan, kinakain
Mm.
Saka mahilig silang manggulat.
nila yan.
Mahilig silang mag-surprise.
Ha?
Yung tipong akala mo wala sila, tapos biglang pag may
<chuckles> Really?
Biglang
mga karton sa bahay mo, pagtanggal mo ng karton,
Yes, oo,
Durog na,
nandun.
oo.
oo, true.
Kasi yun, hilig nila yun, hilig nila
Mahilig magtago.
Oo.
hilig nila talaga yun.
Oo. Kaya bang patayin ng anay ng yun, yung pa-spray na yun?
Ah, iba, ibang method,
Ah, iba.
Anong method ang ginagawa niyo para
ibang
Oo.
patayin yung
ah, yun din merong soil injection, ah, 'pag yun, 'pag merong land sa paligid mo, soil injection.
Mm, mm. Mm. Oo.
Pero 'pag nasa loob ka ng halimbawa mga condominium,
Oo.
Yeah.
ah, yun na yun, yung mga mga baiting system na ang ginagamit namin.
Oo. Maa-advise mo ba, Sheila, na doon sa mga viewers natin na
Mhm.
Mm.
nagpaplanong magpatayo ng bahay na uh, kumbaga magkaroon na ng pest control doon sa lupa na kanilang tatayuan ng bahay bago ito gawin?
Yes. Yes, definitely. Prior to construction, dapat talaga meron ng soil poisoning para
Oo. Oo. Aha.
Yun, soil poisoning.
hindi na siya papasok sa bahay mo.
Yun
Oh, yun ang di natin
Yun na.
pala ang tawag dun.
nagawa eh.
Pero siyempre hindi naman lahat ng tao aware dun na bago pa man
Hindi namin nagawa yun.
Yes, oo.
itayo yung bahay kailangan itini-treat mo yung soil, 'no?
Mm. Yes, kasi yung mga termite na yan galing talaga sa lupa.
Oh, galing sa lupa.
Kaya prior to construction, kailangan talaga merong soil
Mm.
Hmm.
poisoning, may termite services.
So, what then kung hindi mo na na-poison sila, walang
Oo.
Yun.
soil poisoning, anong gagawin? Anong next solution?
Papasok siya sa bahay mo, yun na.
Ayun na.
So,
So, ano na ang
Yun ang
'pag nasa
solusyon?
problema.
Yun nga, eh.
bahay mo na siya, pero okey pa rin yun as long as nakatayo pa yung bahay mo, kaya pa natin.
Yikes.
Ah, ah.
Kasi we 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 will still do the, ah, the soil poisoning sa out outside the house and then inside the house, we have naman kasi before, ah, depende kasi iba-ibang klase ng problema yon.
Oo. Mm.
So, what we
Oo.
Mm, mm.
do is we do ocular inspection prior to services.
Muna, oo.
Mm, mm.
Kaya yung mga pest control handlers namin, expert naman sila dyan, they will ano do the ocular and then will recommend the, the necessary treatment na kailangan ng bahay mo.
Mm, mm. Mm.
Kumbaga, tailored fit lahat yung
Mm.
Oo.
mga binibigay namin na services.
Ayun. May pag-asa pa, no?
So, itong oh, meron pa?
Marami, habang may
Kapag may anay kayo sa bahay, may pag-asa.
'Wag lang yung parang mahuhulog na yung bahay mo talagang, ah ah, dilapidated na dahil sa
buhay. <laughs> Wala na
Kasi ang
anay,
talaga.
sikreto daw dyan, di ba, Sheila,
wala ng pag-asa, oh.
Um,
dapat makuha, mapatay mo yung queen.
Yung queen.
yes, yes, yes. Oo.
Hanggat buhay ang queen, walang
Oo, totoo.
Yang, oo.
katapusan yung anay sa bahay mo.
Yun nga, eh, yun nga, eh.
Yes. Pero yun, Kayang, kayang, kaya.
Kaya naman.
Kayang-kaya daw, ah.
I-bait, kumbaga ibe-bait mo yung queen,
Oo, oo,
Mm.
eh. Oh, ah
Kasama ba sa promo natin yan?
kayang-kaya talaga.
Doon sa mga ano?
Hindi, Julius, medyo
Hindi.
Ay, ano anong pamimigay
expensive.
O, hindi, ano
natin ngayon?
<laughs> General pest
pamimigay natin para alam nila?
Ayan.
control. General pest control.
Generally, yung mag-i-spray lang.
Oo.
Gano'n.
Ayan, no, for, for, for all flying and crawling.
Oh, ayan, ah. O baka may baka may problema kayo sa ipis, saka sa mga lamok, dengue, dengue mosquito.
Yeah.
So, yan.
Kanina nga, Julius, nasa, nasa office niyo ako while waiting for, for the, for the time.
Hmm. Oo. Oo.
Yung isang secretary niyo, may tinatanong siya about kasi sa condo niya, yung maliliit na ipis.
Hmm. Oo.
Oo.
Talagang yun na advice ko talaga sa kanya. Yung ipis na yon, yung maliliit, that's the German cockroach.
Mm-hmm. Ay, German.
Ah, yan, hindi siya German pero maliit.
Hmm.
Maliit nga, oo nga eh.
Oo.
Parang na, pag naisip ko kasi German, malaki.
<laughs> Di ba German malaki? <laughs> So
<laughs> Okey.
Pag Pinoy, maliit.
ito, <laughs> so dapat Pinoy ipis wala
<laughs>
Pinoy, Pinoy, Pinoy!
to, no?
Pero baligtad yun pala German, oh,
Yes. So,
German.
okey.
Mm.
eto hindi siya pwedeng patayin ng mga ah, over-the-counter chemicals.
<laughs> Kasi ah Oh, dahil?
So, kaming mga pest control operators lang ang merong chemicals na kayang patayin yon.
Oh. Dahil dahil matindi, pasaway, mahirap patayin, paano?
Ah, especially formulated talaga para sa kanila, B F A D approved to. Yan.
Ah.
Anong ginagawa niyo pag gano'n? Spray yun?
What do you mean?
Ini-spray?
Yeah, yeah, yeah.
Spray.
Oo. Spray lang din, kaya rin.
Spray lang, kaya na?
So what happens 'pag ini-spray, makikita mo na lang na nagla maglalabasan na yung mga ipis ta's patay na sila.
Mm, may mga may mga
Parang
Yung kumbaga
ganon.
kailangan yata
Mm.
makita mo.
natin yan, ah, mamu, ah. Kasi may, minsan may bisita tayo.
Oo.
Pag maggabi, naglalabasan.
Oo. Dun naglalabasan.
Mm.
Ba ganun ba yun?
Pero ano expectation?
Kasi yung ano namin, yung tiles namin, kahoy. Parang umangat siya.
Oo. Oo.
Mhm.
May suspicion ako na sa ilalim nung kahoy na yun, nandun sila.
Yeah.
Ay, dami nun, ah.
Pag nababasa? Pag
Pa is that
Ang dami, eh,
nababasa?
possible? They
termite na
Hindi, uh, uh, ipis, ipis.
they want yung wet surroundings? Mga ipis, mga ipis.
ah, mga ipis, oo. Kasi gustong-gusto nila talaga yung
Yun nga eh.
Yung gano'n 'no, yung madilim ta's wet surroundings.
mga wet and ano, madilim, wet surface
Nababasa kasi.
Kasi nga kahoy yung ano namin, eh, yung sa floor,
lang. Mhm.
Yung sahig umangat, tas kasi nababasa ng, ng tubig ulan yung
umangat, eh.
Um,
drainage pumapasok doon.
Oo, oo.
Uh, tas may, may nakikita kami mga ipis minsan lumalabas.
'Yan, galing dun.
mhm. Mhm.
Parang doon galing.
So ba pagbukas nun, hello, ang dami, may colony na talaga 'no?
Mm, mm.
So balik ako Papo sa question ko.
Oo.
So sa general pest control, once na mag-spray kayo, then everything crawling, 'di ba?
Hmm, sige, sige, go.
Oo.
So ipis, ah, lamok, ano, la langaw ba kasama?
Lamok? Yes, oo.
Langaw, anything flying and crawling.
Flying. Yes.
So pati daga, 'di ba?
Mm-hmm.
Yes, oo.
Daga. So once mag-spray kayo, siyempre nakatago pa 'yan sa unang spray niyo.
Mm. Mm.
Then ang indication na nagwo-work talaga, maglalabasan ta's patay na. Mamamatay na sa broad daylight.
Ah, hindi kasi yeah, hindi kasi knockdown yung chemicals na ginagamit namin.
Paano paano malalaman? Ah, okey. Oo.
So, mag-i-stay talaga siya doon na parang yan, I forgot the term, sorry, ito na naman.
Oo. Magsi-stay saan yung
Yung yung, ah, yung chemical kasi na ginagamit ng ng mga ng pest to kill, hindi siya knockdown.
Okey.
So, habang nandun siya, kaya, ah, usually we recommend quarterly visit.